Magandang araw, may gagawin ho tayong ano, ito, ah, laminating. Yan ang tatak niya. Quaff, ah, laminating film machine. Ayan ang mga pindutan niya. Ito. Hot, cold, forward, reverse. At itong ano, run, tsaka stop. Yan. Ito, ginagamit itong anong to. Itong machine na to. Ito. Kapag mag-ano, ay, sa mga card, sa mga I D, pag magpapalaminate kayo, para kahit papaano yung card nyo tumibay, para hindi basta-basta nasisira, ito yung ginagamit nila. Itong lamination na to. Ah, ang naging problema nito, ah, nung mag-ano sila ng ano, ng card, ng I D, may naiwan dito ano, twenty pesos, yung coins. Paglagay nila ng card, sumama yung twenty pesos. Pumasok doon sa may pinakaloob, kaya hindi na nila ginamit. Ah, kaya pinatignan na para malaman kung nasaan yung twenty, kung nakaipit dito sa mga roller na to, o saan parte dito ng laminating machine na to, kung saan siya napunta. Ah, baklasin natin para malaman natin kung ano nangyari sa loob ng ano, ng lamination na to. Ayan yung loob ng ano, ng ano, ng laminating machine na to. Ah, ito yung motor niya. Ito yung nagpapaikot dito sa roller para pumasok doon yung ano, yung ilalagay na I D or card na para ano ma-laminate ng ano ng plastic. Ah, tumigas siya para mas matibay. Ah, baklasin natin yung loob para malaman natin yung ano, kung nasan yung ano, yung coins na pumasok dito, kung saan napunta. Ito, itong nakikita niyo itong ano to, parang fluorescent na to. Ano yan, coil lang na sa loob. Ano yan, yan yung umiinit, yan yung ano, yung bumabaga para yung ipapasok dito, ah, ano, maluto. Yan ang nagbibigay ng ano, ng baga para ano, ah, para maano yung ano, yung pinaka-I D, yung pinaka-plastic kumapit sa I D at tumibay. Yan. Bali ano to, ah, itong ganito, dalawang piraso to, ito, dalawa to. Ito yung isa, tapos yung isa nando sa pinakaloob. Ito siya, oh. Ito. Ito yung isa, andito yung sa loob. Ayan, nando sa pinakaloob. Ano yan, ah, isang nasa ilalim, tsaka isang nasa ibabaw. Ano yan, series. Ito yung pinakalinya niya, ito. Ito yung linya ng ano, ng isa. Itong kulay white na to, pumunta rito. Tapos ito, kung makikita niyo itong blue, isang blue to, yung blue wire na to, galing niya sa ano, sa, sa isang heater. Yan.
Bale, ang linya niyan basta nakaseries yan para ano, sabay uminit yung sa ibabaw tsaka sa ilalim. Bale, ang tapos ito namang roller. Ito, apat yung roller na yan. Ayan, sa dalawa. Ito yung dalawa, nandito, nandito sa may likod, andito siya sa may ano, ilalim. Ayun oh, ayun yung isa. Dalawa siya. Siya yung ano, yung siya yung may, ano, humihila rito ng ano ng ng ano, ilalaminate na I D. Yan, paglalagyan ng plastic. Ito, tapos dito lalabas dito sa may likod para matibay yung ano, yung pagkakalaminate. Yan. Bale, ang hanapin natin dito, yung ano, yung twenty pesos na pumasok dito kaya hindi nila magamit dahil na ano, naipit, naipit sa loob. Bale ito, itong dalawang tornilyong to, ito, tsaka ito, tatanggalin natin yung ano ng pinakagitna niya. Tingnan natin kung, na, kung ano, kung nandun yung twenty pesos, yung coins na, na, na pumasok dito sa roller na to. Ito, ito, ito yung ano, yung coins na pumasok. Ayan o. Oh. Kaya hindi nila magamit, uh, humaharang to sa ano, sa linalagay nilang ano, uh, yung I D o lamination, pinatingnan na to para at sa malaman kung saan napunta tong benting to. Ayan. Ayan, yan ang pinakaloob ng ano, ng ano lang ng lamination machine na, machine na to. Bali, ito, itong roller na to, siya ang ano, ang nag-aano sa kanya puma-, para pumasok doon. Tapos itong heater na to, yung heater na yan, tsaka yung nandun sa ilalim, siya naman ano, nagpapakapit sa plastic para tumi-, tumibay yung ano, yung mga I D ilalagay. Yan po ang laman ng ano, ng lamination, laminating machine na to. Ah, bale, ang naging problema lang talaga nito, itong ano, itong twenty pesos na to, pumasok dito, kinain, tapos pumunta sa gitna, kaya hindi nila magamit ng maayos kasi humaharang to. Ito lang ang naging problema. Yan, ibabalik na natin ang ano, sa dating yung pwesto to, titingnan natin kung ano, kung gagana siya, magno-normal siya, kung iinit siya, kung iikot ng mga roller na to. Ah, balik na natin.
Ay, naikabitan natin yung ano, yung ano, yung mga tornilyo niya, nailagay na natin. Bali natanggal na rin natin itong ano, yung coins. Yan, twenty. Yung pumasok dito, ah, subukan natin siya ngayon kung gagana siya. Kung iikot yung roller niya, kung ano to, uh, magbabaga tong ano, yung heater niya rito. Ah, saksak natin. Bali to, ah, pindutin natin yung run. Ayun, umiikot na siya, run. Pumula na siya. Ayun, kung papansin niyo, umiikot na yung ano, yung roller niya. Ay, off natin. Ah, ito naman forward. Ah, reverse. Ah, forward, reverse. Eh, on muna natin. Ayun, yan pala yun. Ah, yan, naka-forward siya. Pansin niyo, umiikot siya. Ah, reverse natin. Tingnan natin kung baliktad ang ikot ito. Ayun. Baliktad naman ang ikot. Ayan. Kung pagmamasin niyo itong roller na to. Ito, ito yung roller na to. Para dito sa, ano, dito sa roller na to, itong motor na to. Ah, forward natin. Ayun, pag ano naman ang ikot niya, pataas. Kaya ang gawin natin, ano natin yung, ano, yung hot. Medyo babaan lang natin, lagay natin sa one hundred ten degree. Ayan, temper-, yung temperature niya, ayan, oh. On. Ah, hinto muna natin. Ano natin siya ng plastic, tingnan natin kung ano, kung kung ano, ah, kung maluluto yung ano, yung plastic niya. Ito, meron tayong plastic, ayan, ah. Ah, titingnan natin kung ano to, kung kakapit, kung malalaminate to, at uh, kung magno-normal na siya, kung gagana na yung pinaka-heater niya, tsaka yung ano, ah, on natin, ah, lagay natin dito sa one sixty degree, yan. Ayan, ito yung plastic. Ah, papasok ko. Ayun, oh, napipina siya, oh. Kumapit na, oh. Pero ano pa natin ang isa?
Ayan, oh. Yung plastic kumapit na, ayan, oh. Na-laminate na. Hindi na maano, hindi na matanggal yung ano, yung kapit ng ano ng plastic na to. Kaya normal na uli siyang mag, ano, normal na uli siyang magagamit ng may-ari. Uh, pwede na uli nilang ano to, uh, magamit sa mga paglalaminate ng mga I D at mga card. Uh, off na natin. Okay, uh, yan po, may nagawa tayong isang ano, uh, isang appliances, naging problema. Itong pera, pumasok dito sa loob. Yan, dito, pumasok dito, pumunta sa, ilal sa loob, kaya hindi nila magamit ng, ma ng maayos, may humaharang. Kaya pinatingnan na, pinagawa na. Ay, tinanggal natin, tapos inoperate natin, gumana na uli. Sige po, uh, marami pong salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat uh, ay napapanood nyo, nasusubaybayan. Marami pong salamat.